Hi mga Ka-Cirdiz. Ay, tulog na naman si asawa. Kaya ito, tayo naglilinis-linis. Tapos may makulit pa dito. May makulit pa dito mga Ka-Cirdiz. Oh.
I'm gonna show you our dog.
But I'm washing the dishes. Huh, Paulette?
That's Willow, my dog. He's my dog, yeah. Bobby, Bobby,
Gising na si Mrs. Ma'am, sorry ma'am, di pa ako nakakapag-vacuum, ma'am. <laughs> Baka pagalitan ako ni Mrs. Di pa nakapaglinis ng bahay. Katatapos ko lang, ma'am, sa kusina, ma'am. Pasensya na po, ma'am. Tinanghali po ako ng gising. Ma'am, sabi po ng mga anak niyo, gusto daw silang sinigang na baboy mamaya, ma'am. Yes, ma'am. Maglilinis na po ako ng bahay, ma'am. <laughs> Opo, magbabacuum na po ako. <laughs>
Dapat pagbaba ko naka-vacuum na eh.
Dapat pagbaba mo nakalinis na. <laughs> Inaalipin mo ako ng asawa. <laughs> Yan yung unfair eh. Wala akong trabaho, bakasyon. Kaya lang umaga, so ako ang duty. Mamayang hapon pa siya. Sige, relax ka lang dyan, ma'am. Ako bahala dito, ma'am. Tapos bakasyon dito mga chikiting na to. Hey, girls.
Sabi nga na ay na, ikaw ang butler namin eh.
Ako ang butler. <laughs>
Queen daw ako, sila daw princess, ikaw butler.
Ano ba yan? Anyway, sige. Vacuum na muna tayo. Ma'am, tapos na po ako mag-vacuum. Ano pong gusto niyong kainin mamaya, ma'am?
Fish.
Fish. Fish daw. Okay po, ma'am. Nagko-concert na ang aming baby Ayla.
Ito yung bike niya, oh. Ito yung bike.
Alam niyo kung ba't doon niya nakatingin? Kasi may salamin <laughs> dito. Winter time na nga. Kaya kailangan ko nang i-check yung aking mga heater. Yan. Binuksan na uli namin yung aming heater kanina. So, hanggang 20 degrees. Pero sa labas ay 10 degrees, 9 degrees lang. So malamig na. Ngayon, i-check natin tong ating mga heater kung puno ba siya ng tubig sa loob. So, yung mga yan, napupuno yan ng tubig sa loob. Tas, nang mainit na tubig sa loob, tas yung nagbibigay ng init sa bahay. So, ngayon, i-check natin kung nainit ba siya ng kumpleto.
Medicine.
Katulad nito, bago pa lang bumababa yung init.
Yes. Medicine.
So, napupuno pa lang siya ng tubig.
For kids, medicine.
Pag hindi mainit yung buong heater na to, ibig sabihin may hangin sa loob. So, kailangan nating palabasin yung hangin para matuyo ng tubig. So, bago pa lang siya nainit kasi kabubukas lang. So, dito sa baba ay hindi malamig, hindi mainit. So, ibig sabihin may pumapasok na tubig dito. So, mula dito sa taas, bababa yan, mapupuno din tong ilalim. Tapos, pag kumpleto yan, ibig sabihin, goods. Pag hindi, kailangan nating buksan tong bulb na to hanggang sa may lumabas na tubig.
Here I am.
Tingnan natin kung may heater tayo na may hangin sa loob. So normally, every year chinecheck ko yan kasi pag pinapatay yung heater, yung thermostat, napapasukan sila ng hangin. So check natin lahat. <laughs> Okay, na-check na natin lahat ng nasa baba, gumagana. Pero mostly ng nagkakaproblema ay dito sa taas kasi yung pressure ng tubig ay hindi minsan umaabot dito sa taas. So kailangan natin i-check. So pag check pala, importante na naka full, naka maximum yung mga heater para maipush niya yung hangin out. So andito na tayo sa pinakamataas na kwarto kung saan si Macy nagka-kwarto. So check natin. Katulad nito kay Macy. Kanina pa ang bukas, malamig. Malamig siya. So subukan natin i-ano yung bulb kung saan lalabas yung hangin. Dito. So ayan po, nadidinig nyo, sumisingaw. Mamaya pag may lumabas na tubig dyan, ibig sabihin puno na. Hintayin lang natin na may lumabas na tubig dyan. Ayan, nararamdaman ko umiinit na.
So yan yung sinasabi na napasukan ng hangin. So pag may lumabas na na tubig yan, ibig sabihin puno na ulit ito. Tapos dadagdagan natin yung pressure ng tubig. Ayan, every year ginagawa ko to. Kasi pag nagpinapatay yung heater ng matagal, ay talagang nawawala ng pressure. Kaya yan. Dinig nyo naman. Mamaya lalabas na yun. Ayun, tumutulo na siya. Ayan, tingnan nyo. Ayan, ibig sabihin umabot na yung tubig dito. So, pwede ko na siyang ilak ulit. Alright. So, mission accomplished dito sa heater na to. So, ngayon kailangan natin dagdagan yung pressure ng tubig. So, kailangan nating buksan yung male valve ng tubig namin para hindi mamatay ang heater gawa na wala ng pressure. Ouch!
Hi guys.
Ito.
Ow, it's hot.
So, ayan nga, dinadagdagan nga natin ng tubig.
The lava's going.
At yan na nga, hindi ko na na-video, nalobat ako kanina. Kaya ito lang, naluto ko na yung request, yung kanyang gustong mackerel, ginataang isda na may spinach. Tapos sa mga bata, chicken tocino. Yummy. Ginagawa lang namin to. <laughs> Yummy. Okay, magtatanghalian na kami. Tapos na duty ko. Ginataang mackerel, tocino, and rice. Girls! Macy, arrange the table. Come on. We gonna eat, fix the table. Ayan. Napatulong na namin si Macy sa mga gawain bahay kasi she's big na.
That's it.
Okay, lunchtime na kami. So, ayan ang aking homemade tocino.
Mine not okay.
How was it, Macy? Do you like it? Chicken tocino?
You love mine up at the Macy's.
Ito ang sa amin. Ginataang isda.
It's not romantic.
It's not romantic. <laughs>
But it's not romantic.
Dito, mahal ang isda. Kaya, pag may isda kami ay talagang ini-enjoy namin.
Christina!
<laughs> Na binayaran natin doon sa ano, doon sa 5 pirasong isda. So, binayaran namin doon sa 4 na mackerel, 3 tilapia, 2 ulo ng salmon, €32. <laughs> Oh my God.
Now they can see you there.
I'm a good troublemaker.
You're a good troublemaker. <laughs> Yeah, me. Oh, you eat now. You show them that you get a big happy. After lunch, dessert time. Oh, watch out, your chin chin. Is it yummy? Oh! She will, <laughs> will almost. Ganyan ko hinihiwa yung mangga para madali nilang kainin at may kapitan sila. <laughs> Hinihiwa ko sa tatlong pisngi sa ako nilalagyan ng ganyan.
I like eating it like this.
So, easy to eat. Open it good, my Ayla. Ay, mga ka-series, may bisita tayong dadating today. Kaya si Mrs. nagluluto na siya. Alam niyo ba kung anong sikreto ng masarap na pagluluto? Yang bangkito. <laughs> Yan ang sikreto ng asawa ko. Well, sikreto yan ng mga tip ng mga Pilipina na nasa ibang bansa. Lalo na pag malalaki yung tao, kailangan nilang tumayo sa bangkito. Yan. So, ito nga ang niluluto ni Mami. May fried rice, may white rice. Tapos ang kanyang specialty. Yun ah. Pares. Yummy. Ang pares ni Mrs. Hi, Mami. Mami, thumbnail. Smile. Wow. Dapat kasama yung bangkito. <laughs> Diba? Yun ang thumbnail. Okay. Kailangan ko daw ayusin ang lamesa. So, ayusin natin ang lamesa kasi inutusan tayo ni Madam. Eh, pag inutusan tayo ni Mrs., wala tayong magagawa dahil kundi sa sumunod. Ayun o. Lumalabas na naman ang kanyang mga <laughs> infrastructure. Itong mga to, lumalabas lang to pag may bisita.
Hindi naman eh.
Hindi ba? <laughs>
Ito naman ganyan sa akin.
Hindi, joke lang. Pag may okasyon.
Naisipan.
Pag naisipan, yan. Ay, Ate Macy, help me fix the table. Come on. Come on, girls. Help me fix the table.
Are you okay?
3, 2, 3. Malamig na ba? <laughs>
Bye!
Ito to.
Tumatahol.
Set!
Hey! Dami natin ah. Kami din pala. What are you doing? Ah, okay.
Bye.
Basta. Ayos lang.
Kamusta ang buhay-buhay?
Na, miss na miss niyo ako. Oo naman.
Ikaw feeling mo ba tama yan? Sabi, hindi tama daw eh.
<laughs>
O di, hindi tama, mali.
Parang yung may colleague ako na medyo ano siya, very ako lang sa Madaling sabi.
Ayan, dala ni Parin J pa. Tripe salad.
Niya,
Oh, salad ng tuwalya. Sarap yun.
ano ba yun?
Oh, ayan.
Hindi ka na nagdidilig
You soup? You want soup?
Fried rice, pares,
Stricto na sila. Pero may umber pa ako.
Tinola.
normal rice.
Mars, tinola daw yung sa <laughs> Tinola is good.
Tinola is up!
Another soup.
Another soup.
You want this one?
Okoy.
Normally you.
Third.
Ay, Willow.
Hello?
Burton.